Lagi ko siyang kinukulit noon. Natutuwa ako pag umiiyak kasi siya eh.
Nagkakilala po kami sa isa pong pinapasukan namin bahay.
Doon ko siya nililigawan, pasimple.
Nung una, si Regine ayaw niya kay Daniel kasi daw mataba. Nagulat na lang ako, isang araw, magkatabi na sila. Sabi ko, balang araw, kayo talaga magkakatuluyan. Yun na, sila na.
Sabi ko sa sarili ko, siya na yung magiging asawa ko.
Palagi niya pong asarin para lang po mapikon ako. Sa tingin ko po, nangaasar po siya sa akin para magpapansin po siya. <laughs>
Nung una po, nagpaalam kami na magpapakasal na kami.
Hindi po kami pinayagan ng magulang ko kasi po 18 lang po ako.
Sinabi ko po na willing naman ako maghintay ng tamang edad ni Regine para pag dumating na siya sa ganong edad, papakasalan ko na agad siya.
Pinaglaban ko po siya sa magulang ko. Mahal ko po siya, ganun po. <laughs> Ayan na.
Nung ano po, pumunta dito yung tatay niya. First time ko po siya na-meet. Nagustuhan po ako. Masipag naman daw po ako, mabait pala. Ipinagmamalaki na rin po niya ako sa mga kaibigan niya na anak niya po ako. Nagsimula po kami sa asaran, ngayon po, nagsiseryosohan na po kami ng totoo. Masasabi ko pong perfect yung pagsasama namin kasi sa lahat po ng bagay, lagi kaming magkatuwang.
Dahil may mga bagay na mas masarap talaga kapag pares.
Ingat po sa asaran kasi dyan po nagsisimula ang love po, yun po. <laughs>